Good morning mga kateknik. Medyo nagkaroon ng kaunting traffic dito kasi ano, dito sa may parteng unahan, medyo nagta-traffic na konti. Nasiraan kasi itong may karga ng palay, oh. Naputol yung axle. Yan, ngayon nililipat nila yung ano dito sa kabilang truck. Nililipat nila yung mga palay. Dami pa naman. Tapos sa kanila hatakin yan. Traffic. Pero mamaya mga 2 oras lang to, wala na to. Tapos na ikarga yan. Dito lang naman sa may harap ma-traffic. Dito lang. Pagkalampas dito sa may truck na to, maluwag na. Nag-isang linya kasi, kaya yan. Mabagal yung takbo rito ng mga sasakyan. Wala pang kalahati yung nalilipat nila. Wala pa kaming customer mga kateknik.
Kanina pa to eh, kaya lang eh, natagalan lang bago dumating itong ano, itong isang truck na paglilipatan ng pangarga. Okay. Yan po ngayon ang ganap dito sa Balagtas, mga kateknik. Hanggang dito na lang. Mamaya wala na yan.